Aries, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat, Aries. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ngayong panahon, maaaring sumiklab ang iyong damdamin at magdulot ng bagong pananaw sa buhay. Ang mga pagsubok na darating ay magbibigay daan para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Panatilihing bukas ang iyong puso sa mga pagbabago, lalo na sa mga pagkakataong nauugnay sa personal na pag-unlad. Ang mga masuswerteng kulay at numero ay makakatulong sa iyo upang magtagumpay ay color green at color red, at ang mga numero mong number fifteen, number forty-four, at number twenty-one. Taurus, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat. Taurus, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ito ang tamang panahon upang magtuon sa iyong pamilya at tahanan. Taurus, may mga biyayang darating sa iyong buhay na magpapalalim ng iyong mga relasyon, habang naglalakbay ka sa mga bagong karanasan. Ang mga kulay at numero mo ang magsisilbing gabay upang manatiling nakatuon, ay color pink at color red, at ang mga masuswerteng numero mo ay number twenty-seven, number fifteen, at number six. Gemini, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat.
Gemini, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Sa araw na ito, madarama mo ang inspirasyon na umikot sa paligid ng pagbuo ng mga bagong ideya at layunin. I-explore ang mga bago at masayang karanasan, at gamitin ang iyong mga kulay at numero upang gabayan ka sa iyong landas, ay color pink at color gold, kasama ang mga numerong number thirty, number twenty-four, at number nineteen na magdadala sa iyo ng swerte at balanseng enerhiya.
Cancer, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat.
Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ngayon ang pagkakataon upang ipakita ang iyong lakas ng loob sa mga relasyon at ugnayan sa buhay. May mga pahiwatig na mas magiging matatag ang iyong kalusugan at emosyonal na katatagan kung ikaw ay bukas sa mga pagbabago. Ang iyong masuswerteng kulay at numero ay magbibigay gabay, ay color pink at color silver. At ang mga numerong number thirty-seven, number twenty, at number thirty-two ay magpapalakas ng iyong positibong enerhiya. Leo, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po, maraming salamat. Leo, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, panahon na upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin at harapin ang anumang balakid. Pinagpapala ka ng mga bituin ngayon ng lakas at pananampalataya sa iyong sarili. Gamitin ang iyong masuswerteng kulay na color pink at color green, pati na rin ang mga numero mong number eighteen, number thirty-five, at number four para sa gabay at maswerteng enerhiya. Virgo, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po, maraming salamat. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, magkakaroon ka ng pagkakataon na maging mas masinop at maayos sa iyong mga plano, sa pamamagitan ng iyong masusing pag-iisip, makakamit mo ang mga inaasam na resulta. Huwag kalimutang samahan ng tamang kulay at numero, color red at color silver, pati na rin ang mga masuswerteng numero mong number eighteen, number six, at number ten para sa mas positibong araw. Libra, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po, maraming salamat. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, marami kang maaasahan sa mga ugnayan mo sa paligid, lalo na sa mga aspeto ng karera at pagkakaibigan. Ang iyong sigla ay magdadala ng bagong sigla sa mga proyektong hinaharap. Pumili ng iyong masuswerteng kulay at numero, color white at color green, kasama ang mga numerong number twenty-three, number thirty-two at number thirty upang mapanatili ang balanseng enerhiya sa iyong mga desisyon. Scorpio, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po, maraming salamat.
Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Isang masiglang araw ang darating para sa iyo, Scorpio, sa iyong mga hangarin at plano. Magpakita ng determinasyon at tapang. Gamitin ang iyong mga masuswerteng kulay na color pink at color green at ang mga numerong number twenty-one, number thirty-four, at number ten para sa mas maliwanag na landas at mas matatag na direksyon. Sagittarius, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ito ay panahon para palawakin ang iyong mga pangarap at magplano para sa hinaharap. Huwag hayaan ang takot na hadlangan ang iyong mga ambisyon. Ang iyong mga masuswerteng kulay na color red at color white, kasama ang mga numero mo na number twenty-one, number thirty, at number fifteen, ay magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon. Capricorn, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat. Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, panahon ng pagninilay at pagtuon sa iyong personal na pag-unlad. Capricorn, ang iyong mga masuswerteng kulay at numero ay makakatulong sa pagdala ng tagumpay sa iyong mga proyekto. Pumili ng color green at color red, at gabayan ka ng mga numerong number eleven, number thirty-two, at number nineteen sa iyong mga desisyon upang magtagumpay. Aquarius, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat. Aquarius, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Magkaroon ng lakas ng loob na sundin ang iyong intuisyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pangarap at ambisyon. Ang iyong mga masuswerteng kulay at numero ay magdadala ng dagdag na inspirasyon, color red at color pink, at mga numerong number thirty-five, number four, at number thirteen ang magbibigay ng gabay para sa tagumpay. Pisces, pag wala pong naipalabas na masuswerteng kulay at numero ay nasa gabay kapalaran po. Maraming salamat.
Pisces, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, panahon ng pagsasakatuparan ng mga pangarap. Pisces, makakaasa ka sa tulong ng mga tao sa paligid mo. Gamitin ang iyong masuswerteng kulay na color gold at color red, at mga numero mong number nine, number forty-two, at number fourteen, bilang gabay sa iyong landas patungo sa mas makulay at mas produktibong hinaharap.